Nadungog nako ang ah, interview ni Attorney Kaufman the other day nga ang pagdaog ni Mayor Rody isip mayor sa Davao was a protest vote. Dili lang to pag-awhag sa mga tao nga gusto pa nato o pag-ila nga gusto pa nato si Mayor Rody mahimong mayor o mudumala sa atong syudad, kundili atong gipaila nga wala ta ni angay sa gibuhat nila sa iyaha nga pagdala didto sa Hague. So in a way, that may be a way of expressing our protest. That may be considered a pressure, but I would like to caution you all that there is a legal or judicial proceeding that is going on. Og siya na mismo naghisgot, si Mayor Rody, atong respetuon ang maong ah, kaso nga naa na sa The Hague.